Ang liit ng timba ng Maltesers, kasinlaki ng ipis.
Ano? Ano? Lagot.
Nakakuha ako ng karaniwang balde. Oh, may nakuha akong higanting balde ng Maltesers. Dapat ito ay napakasarap. Miyerkules!
Kaya ano, masarap naman yon. Subukan natin. May idea pa nga ako. Oo, talagang madali silang kainin gamit ang straw. Gumana ito. Hello, Mike. Ikaw na.
Oo, tama. May naisip din ako. Gagawa ako ng espesyal na slide. Dinisenyo ko ito mismo. Ilalagay ko lahat at voila! Ang galing! Tignan mo yung tsokolate na candy na dumadaan. Wow! At talagang masarap! Wow! Kailangan nating agad na ilagay lahat dito. Halika na, paborito kong candy. Diretso sa bibig ko. Wow! Ang astig!
Kawili-wili.
Oo, oo. Ideya ko yon. Puro magagaling na ideya lang ang pumapasok sa isip ko. Gusto ko pa! Hoy! Wala nang natitira! Tapos na! Tara na, Ani! Sige, subukan natin ito. Hindi lang ako may malaking timba, kundi malalaking Maltesers din. Ang sarap nila!
Kailangan mong ibahagi ito sa amin.
Eh, hindi. Akin lang ito.
Eh, hindi pwedeng yan. Kung ayaw ibigay ni Annie sa akin, kukunin ko ito mismo. Kailangan nating butasan ang mesa.
Gusto ko pa ng isa!
Salamat.
Hoy! Nasaan ang candy ko?
Oh, narito na tayo.
Miyerkules, kinuha mo ang lahat.
Ang dami niyo dito.
Hindi ka ba magiging sarili mo?
Ayaw mong magbahagi, Enid?
Ito ang unang beses na nakita kong hindi gawa ang cereal para sa mga langgam.
At aking tama lang, pero hindi ito kahanga-hanga.
Swerte ko na naman. Hoy! Ibalik mo yan! Susubukan ko na ang lahat ngayon!
Idea mula nang meron ako nito.
Ngunit napakaliit na bahagi. Kailangan ko itong kainin ng maayos. Isang maliit na mesa ng usok at isang napkin. Para sa lahat ng nandoon yan.
Mukhang okay na. Bubuho ng gatas. At ngayon, oras na para sa pagtikim. Masarap! Gusto ko ito! Ngayon, si Wednesday naman.
Wow!
Tara na.
Magaling! Naihanda ko na ang paborito kong itim na mangkok at isang kutsara at ang hugis ng pala. Handa na ako. Pero sandali. Kaibigan, kailangan ko ang tulong mo. Pakainin mo ako ng cereal. Ayokong madumihan. Isa pa?
Ano? Ano ang? Isa itong bagay.
Salamat sa iyong tulong, Thing. Napakasarap nito.
Annie, sa'yo naman.
Oh! Isang ideya! Kailangan ko ng plato na tamang sukat. Alam ko kung saan makakakuha nito. Wow! Tingnan mo ang butas na ito. Sakto ang sukat. Magbubuhos ba ng gatas diyan? Tingnan mo ang mga singsing na unicorn na iyon. Nakakatuwa ito! Tara na! Oh, sige. Oras na para tuparin ang pangarap kong lumangoy sa Rainbow Rings. Muntik ko nang makalimutan ang aso. Ngayon, magmerienda na tayo.
At pagkatapos, zero!
Salamat! Ayos! Gustong-gusto ko ito!
Donut ba yan? Bakit ang liit nito?
Mayroon akong maganda.
Napakaganda nito! Katamtaman ang laki! Mayroon akong napakalaking donut! Hindi pa ako nakakita ng ganito. Gusto ko itong subukan! Miyerkules!
Ha, pinagtatawanan mo ako. Pero hindi na ngayon. Ayan na. Napatag na ito. Ngayon mas malaki na ito. Ang sarap at nagugutom na ako. Sige. At ito na.
Oh! Wala akong ideya, hindi ba? Gusto mo ba ang mga matatamis kong labi? Handa na akong mahalikan ng lahat!
Gusto ko! Anong nangyari sa...
Sige! Aking mga queer na kaibigan, susubukan ko ang aking mga labi. Kamangha-mangha! At oras na para sa donut mismo. Napakalambot nito. Oh, Wednesday, tama ka. Sobrang sarap pala nito.
Sa wakas, alam ko na ang gagawin. Una,
Sukatin natin ang
bagay! Kailangan ng mas malaking napkin dito. Pasensya na, Wednesday. Sige, simulan na natin. Ng isang maliit na piraso, mahiwagang. Mga kaibigan, matagal akong nandito. Hindi ko ito balak kainin ng mabilis. Gusto kong namnamin ang bawat kagat.
Ah!
Susulong na ako. Pagod na ako, pero kailangan nating tapusin ito. Ano? Ayan na. Natapos mo na bang kainin ang donut?
Halos!
Mahal namin
Magaling! Bitawan!
Nabibigatan!
Salamat, paalam.
Wow! Ano yan? Mga butones? Pwede akong mauna? Anong nangyayari? Wow! Ito'y maliit na tsokolate! Ang cute! Kaunting gatas. Gusto kong subukan ito. Well, laging masarap ang tsokolate. Gusto ko pa! Sige na.
Pasensya na. Ako na. Ano ang kinakatakutan mo? Tsokolate lang ito. Hindi mga gagamba. Mayroon akong regular na isa. Tara, putulin na natin.
Ayan na, handa na. Ngayon ay inuugnay natin ang lahat ng mga detalye.
Mayroon na akong kabaong na tsokolate ngayon. Ano sa tingin mo dyan? Masarap at maganda. Natupad na ang aking pangarap. Subukan natin ito. Gusto ko ito. Masarap. Mike, pindutin mo ang button. Tara na.
Okay. Saan na ang tsokolate ko? Hindi ko makita.
Tiyak na napakalaki nito.
Wow! Napakalaki talaga nito! Palapit na ito sa atin! Wow! Sa anumang sandali ngayon, sasalpok ang Earth sa malaking tsokolate na ito. Ano ang magagawa natin? Isang maliit na hairdryer? Tunawin natin ito!
Mas magandang ideya. Ang flamethrower ko ay laging nakakatulong.
Wow! Ulan ng tsokolate! Buti na lang may payong ako. Masarap!
Wow! Kailangan mong may susi. Makikita kita kapag tapos na ako.
Gusto mo ba ito?
Wow!
Maraming salamat sa panonood!
Here, please.
Curl Blind.
Pakiusap. Ano? Teka, may mga nakasave ka.
Salamat sa panonood.
Ang ganda nito. Hindi!
Magaling.
Ano?
Ah, tungkol pala sa susi ang sinasabi mo.
Obama ano, kalokohan.
Salamat. Oh, isang susi.
Hindi, mukhang
Medyo masama ang kalagayan mo. Kawawa ka naman, oo. Kailangan maging matapang. Hindi masama. Gusto ko ito. Kahit na... Gusto ko niya ang ideya.
Hindi ako sa ngayon dito!
Oras na para mag-roast ng marshmallows.
Nagiging mabangis na ako. Masarap!
Oh, kailangan nating tulungan si Mike. May susi ka ba sa aking safe? Oh, tama. Oh, isang maganda at misteryosong ulo. Oh, anong nangyari sa kamay ko? Mayroong nasa loob? Oh, tubig ito? Patayin niyo na ang gripo.
Oh, Diyos ko.
Oh, Britney, maaari mo ba akong
At, sige Mike, papatayin natin agad ang apoy. Oh, mas mabuti na yan. Salamat, Brittany. Ang galing! At meron pang isa natira. Perpekto! Oh, ano?
Whoop!
Ikaw na sakim na babae.
Oh!
Wow! Ang ganda ng safe! Pwede ba akong mauna? Salamat, mga kaibigan. Nagtataka ako kung ano ang meron ako ngayon. Tingnan natin. Oh, hindi. Mabahong audience. Napakasama nito. Itago mo na, Brittany. Ang baho naman. Hindi ko yan kakainin.
Kung kayo.
Walang paraan, kaibigan. Walang paraan. Kailangan mong sumunod sa mga patakaran. Tama. Oh, ang kadiri talaga niyan.
Ikaw!
Hindi ko kaya. Bangungot ito.
Hindi ko. Oo.
Meow.
Sa palagay ko, iiyak na ako dahil sa audience na ito. Oh, ang maskara ko. Oh, kawawa ka naman. Ayos lang yan. Maganda ka pa rin. At ngayon, oras na para buksan ko ang sa akin. Oh, may Twix na candy bar ako. Gustong-gusto ko to. Astig yan. Ano?
Hindi mo pa gustong magbahagi?
Tapos na ako!
Ano? Ano ang gusto mong ibahagi?
Mahilig ako dito.
Ano?
Hindi ko alam.
Ako? Huwag niyo akong kalimutan! Yak! Ito ang aking at kakainin ko ito. Masaya yon. Sana mayroon pa akong ilang piraso. Dahil sa'yo ito, Britney.
Tuloy lang ang pag-iyak.
Okay, ano ang meron ako?
Ano?
Blaster? Ano ang gagawin ko dito? Medyo weird.
Nakakabahala.
Nicole?
Ang tanda ko na.
Isang!
Aksidente yon.
Oh. Naku!
Pasensya na, Brittany.
Bilisan mo!
Ibigay mo sa akin!
May naiisip ako.
Astig!
Wow!
Para dito!
Gusto ko pa ng tsokolate!
Wow! Astig! Sumasang-ayon ako! Natupad na ang pangarap ko!
Maraming salamat.
Ah!
Oh, Nicole!
Tigil!
Oh.
May naisip din ako.
Ano? Hindi!
Ako na naman yan at isa pang ako. Ugh, ang weird niyan.
Hoy!
Mga kabayti, kumuha kayo ng mga sibuyas! Kailangan niyong
Ano ito?
Sige na.
kainin!
Ang galing ng ideya na yon, ano? Magaling, Britney. High five! Maglaro tayo ng bato. Papel! Gunting! Panalo ako! Ibig sabihin ako ang uuna. Sana swertihin ako ngayon. Wow! May ice cream ako. Ang galing nito. Wow! Ang swerte mo! Gusto ko rin!
Pasensya na.
Habang walang nakakakita, bubuksan ko ang aking ligtas. Mukhang pagkain ng pusa yan. Sige, kailangan ko itong subukan. Naku, ang pangit talaga. Hey Mike, ikaw na.
Ikaw!
Sige, tingnan natin. Wow, may 3D pen dito. Astig!
Banal na kabayo! Hindi, sa tingin ko.
Mukhang parang may magic ito. At may napakagandang ideya ako. Paano kung itudo natin ang lakas at mag-drawing ng ice cream? Astig iyon. Si Britney ay siguradong maiinggit. Dapat natin maliit na mandirigma at magdagdag ng ilang mga bronzer.
Sakit sa labi, pare. Mga kulay. Galing! Totoo ito! Baliw! Hindi!
Iyon ay nakaka... Dugo. Walang paraan.
Ay nako, ayokong kumain ng pagkain ng pusa. Pero may naisip ako. Iguguhit ko ang sarili kong kuting ng mabilis lang. Nakakatuwa ito. Ilang pang detalye?
Salamat.
Pasensya na! Diyos ko, ang cute naman! Sige, tingnan natin. Tingnan mo yan! Hi, sweetie! Kumuha ka lang.
Malugod kang kumain ito. Sige, walang problema.
Ang cute naman ng taong ito.
Sandali. Ako ang una! At meron akong mga tinapay. Ang galing. Astig. Gumising ka, kaibigan. Akin yan.
Ano ba yan?
At narito ang chopsticks ko. Pero hindi ko alam paano gamitin. Oh, halos na.
Salamat.
Oh, oo. Gawin natin. Ano? Hayaan mo, ituro ko sa'yo, Mike. Ibigay mo sa akin. Tingnan mo, kukunin mo ang chopsticks at ang mga rolls. Sige. Ngayon, kailangan mong ibuka ang iyong bibig.
Oh, salamat.
Napakasarap niyan, Britney!
Oh.
Pakakainin mo ba ako? Sige. Heto, kunin mo. Kalma lang! Ay, masakit pala yon! Buksan mo ang eksena mo! Yehey! Dapat may masarap diyan!
Maraming salamat.
Oh! Oh! Hintay! Hindi!
Ayos ka lang? Ayos lang ako! Huwag mong sabihin na kailangan kong kainin ito. Hindi maaari. Tara na, tara na. Maging matapang ka. Sige. Nako, natatakot ako. Nakakadiri ito. Naranasan ko na yan.
Gawin natin ito.
Ikaw. Oo nga.
Masusuka ako? Oh, bangungot yan! Ang kadiri. Tapos na ako. Hindi yan uubra.
Oh, lalo pang lumalala!
Mga bulate!
Susubukan ko ito gamit ang mga kamay ko.
Ay, anong bangungot?
Kamusta?
Talagang kinakain sila?
Tapos na ako. Halika na, Nicole.
Sige, tingnan natin kung ano ang nandyan. Hindi!
Kamusta?
Bumalik na kami!